Isang oil tanker na may dalang coconut oil ang naaksidente sa South Luzon Expressway sa May Magallanes. Kumalat sa kalsada ang coconut oil at bukod sa masikip na daloy ng trapiko, naging dahilan din ito para sumemplang ang hindi mabilang na motorsiklo. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer, live. Bernard.
Dominic, maagang sakit sa ulo ang inabot ng mga motorista dahil sa matinding trapiko dulot ng naaksidenteng tanker truck sa South Luzon Expressway o S L E X. Nangyari ang aksidente pasado alas siyete ng umaga sa kahabaan ng Magallanes Skyway Entry Ramp. Tumagas ang kargang coconut oil ng tanker truck na naging dahilan kaya sumemplang ang ilang motorsiklo. Halos walang galawan ang trapiko na tumukod sa Magallanes. Mabilis na umaksyon ang mga otoridad upang maialis ang naaksidenteng trunk tanker truck. Pasado alas nuwebe trenta ng umaga nang tuluyang maialis ang tanker truck sa lugar. Agad ding nilagyan ng buhangin ang daan kung saan tumagas ang coconut oil upang ligtas na makadaan ang mga motorista. Sa ngayon, mabigat ang daloy ng mga sasakyan sa S L E X paakyat ng Skyway at ang patungong Bicutan. Habang mabilis ang takbo ng mga sasakyan sa kabilang lane ng S L E X patungong Makati, Manila at Pasay. Dominic, patuloy na pinapaalalahanan ang mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho. Lagi ding i-check ang blow bagets o ang battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire at self. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bernard Ferrer.